Lang natin siya. Ang hirap magbigo kahit ang hirap magbigo kahit mag-live ka pa ng three hours per day, kung di mo ma-reach yung quota, di ka sahod. Okay, ganito yan. Explain ko lang tong akin. Okay. Ang isip ng tao, magaling yan mag-adapt. Okay, dun sa katawan natin. Ngayon, di ba, bigyan ko kayo ng example. Example, pag iniisip mo na bukas, babangon ako ng maaga, di ba bumabangon ka ng maaga? Kasi magaling mag-adapt yung katawan natin pag inisip natin eh. Ngayon, i-apply natin doon kay ate. Pag inisip mo na hindi ka sasahod, ibig sabihin, katamaran yung umiiral sa'yo. Pero yung isip mo, kaya niyang kumota. Iyon. Iyon lang yung explanation ko kay ate. Kaya pag inisip mo na kokota ka, sasahod ka dito sa Bigo Live. Yun lang. Follow for more, comment for more.